Atin namang alamin ang bagong update tungkol sa Tropical Storm Opong. Batay sa ulat ng PAGASA, alas 5:30 kaninang umaga, muling naglandfall ang bagyong Opong sa bahagi ng Milagros, Masbate. At pagsapit ng alas 11 ng umaga, namataan ito sa coastal waters ng Ferrol, Romblon. May taglay na lakas ng hanging aabot sa 110 kilometers per hour at may bugso na aabot naman sa 135 kilometers per hour. Mas bumilis din ang galaw nito ng 35 kilometers per hour patungong kanluran. Makikita sa larawan na malawak na ang sakop ng kaulapan nito, kaya't kasalukuyan nang nakaaapekto ito sa Calabarzon, Palawan at maging sa hilagang bahagi ng Mindanao. Nakataas ngayon ang Tropical Wind Signal number 3 sa mga sumusunod na lugar. Nakataas naman ang Tropical Wind Signal number 2 sa mga sumusunod na lugar: Laguna, southern portion of Quezon, southern portion of Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate, Calamian Islands, Cuyo Islands. Habang nakataas naman ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa mga sumusunod na lugar. Paalala sa lahat na patuloy na mag-ingat sa malakas na hangin at matinding pag-ulan, lalo na sa mga mabababang lugar at malapit sa dalampasigan. Manatiling nakamonitor sa mga abiso ng PAGASA at sa inyong lokal na pamahalaan.